Ang tagapagligtas na armor suit. Samahan ninyo kami sa isang makapigil hiningang kwento ng isang bilyonaryong inhinyero na lumikha ng isang napakagaling na armor suit. Ang suit na ito ay hindi lamang kayang lumipad sa himpapawid, kundi pati na rin sa outer space. Handang ipagtanggol ang mundo laban sa mga dayuhan na nagtatangkang sumakop dito. Magandang araw mga kaibigan! Welcome sa Tony Stark Balance Channel, kung saan tayo ay maglalakbay sa mga kwento ng makabagong teknolohiya, kahangahangang imbensyon at mga bayani ng ating panahon. Ang ating layunin ay magbibigay ng inspirasyon, saya at kaalaman sa bawat isa sa inyo. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang ating video para maipaabot ito sa buong mundo. Ngayon, simulan na natin ang isang kamanghamanghang kwento ng teknolohiya at kabayanihan. Narito ang ating kwento. Sa isang makabagong lungsod, nakatira si Alejandro Diaz, isang bilyonaryong inhinyero na kilala sa kanyang walang kapantay na husay sa larangan ng teknolohiya. Si Alejandro ay may pangarap na maprotektahan ang mundo laban sa anumang banta, lokal man o dayuhan. Kaya't nagdesisyon siyang lumikha ng isang napakagaling na armor suit na kayang lumipad sa himpapawid at maging sa outer space. Ang suit na ito ay tinatawag niyang Skyguard. Ang Skyguard ay isang obra maestra ng teknolohiya. Bawat bahagi nito ay maingat na dinisenyo at ininhinyero upang magbigay ng pinakamataas na antas ng proteksyon at kapangyarihan. Ang suit ay gawa sa pinakamatibay na materyales at may kasamang mga advanced na weapon systems na kayang lumaban sa kahit anong uri ng kalaban. Bukod dito, ang Skyguard ay may kakayahang mag-adapt sa iba't ibang sitwasyon, mula sa pakikipaglaban sa lupa hanggang sa paglipad sa kalawakan. Isang gabi, habang abala si Alejandro sa kanyang laboratorio, nakatanggap siya ng isang balita na may paparating na banta mula sa kalawakan. Isang malaking armada ng mga alien ang nagbabalak na sakupin ang mundo. Ang kanilang layunin ay sakupin ang mga yaman ng ating planeta at gawing alipin ang mga tao. Hindi nag-aksaya ng panahon si Alejandro. Isinuot niya ang kanyang Skyguard at handa na siyang harapin ang mga dayuhan.
Sa kanyang paglipad, nakita niya ang higanteng spaceship ng mga alien na papalapit sa ating planeta. Sa loob ng spaceship, naroon ang leader ng mga dayuhan, si Surak, na may balak na gawing base ang mundo para sa kanilang ekspedisyon sa kalawakan. Sa isang matinding labanan sa kalawakan, nagtagumpay si Alejandro na mapabagsak ang ilang spaceship ng mga alien gamit ang kanyang advanced weapon systems. Ngunit hindi niya alam na ito pala'y bahagi lamang ng isang mas malaking plano ni Surak. Bumalik sa lupa si Alejandro at naghanda para sa huling labanan. Nalaman niya na may isang malakas na armas ang mga alien na kayang magpabagsak sa buong planeta. Kailangan niyang pigilan ito bago pa man maganap ang pagkawasak. Sa tulong ng kanyang mga kaibigan na mga siyentipiko, nahanap nila ang lokasyon ng armas ng mga alien. Sa isang matinding labanan sa lupa, nagtagumpay si Alejandro na masira ang armas ng mga alien at tuluyang talunin si Surak. Sa huli, nagwagi ang sangkatauhan laban sa banta ng mga dayuhan. Naging bayani si Alejandro at ang kanyang Skyguard suit na nagsilbing simbolo ng tapang at husay ng teknolohiya ng tao. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating kwento sa araw na ito. Hiling ko lang na huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang ating video para maipaabot ito sa buong mundo. Hanggang sa susunod na kwento dito sa Tony Stark Balance Channel. Maraming salamat po, mga kababayan.